Dumating na po ang araw na pinakaasam-asam ng ating mga masisipag at magigiting na manggagawang Pilipino. I cannot help but feel sentimental. Sabi ko nga po, bago pa lamang po tayo dito sa Senado, advokasya na natin ito. Kaya malaki po ang pasasalamat natin sa ating sponsor, kay Senator Jinggoy Estrada, and of course to our Senate President, at sa ating mga kasamahan dito. It's been long time coming. Sa wakas, sa tagal ng paghihintay, tapos na ang laban dito sa Senado. Maliwanag na lagi silang makakahanap ng kakampi sa Senado upang isulong ang kanilang mga karapatan, ipaglaban ang kanilang kapakanan, at itaguyod ang kanilang kinabukasan. Mr. President, the fight does not end here. It is only the beginning, Mr. President. Hanggat may Pilipinong kumakalam ang sikmura, hindi matatapos ang laban tungo sa mas maginhawang buhay para sa lahat ng mga Juan at Juanang nagsisikap. Tunay pong nakahahabag ang maghapong pagbabanat ng buto ng bawat mga manggagawang Pilipino. Mahal natin sila, mga manggagawang Pilipino. Pangako din po natin sa ating mga kababayan na patuloy po tayong makikibaka kasama nila para sa patas na trato at disenteng kondisyon sa trabaho at makataong sahod. This may be the only 100 pesos a day now, but we vow not to stop here, Mr. President. Lagi po tayong magmamatyag at maghahanap pa ng mga paraan upang iangat ang inyong estado sa buhay sa pamamagitan ng mga dagdag na ayuda, aumento sa sahod at mga benepisyong nararapat lamang na kanilang matamasa. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you.